Unbox lang natin yung fishing set na in-order ko sa Lazada. Bali dumating siya kagabi. Ngayon ko lang siya nabuksan. Ito nga pala yung ano, rod. Sougayilang. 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 Made in China. Mga... Tapos yung specs niya, uh, one point eight meter to eh. Yung nakalagay dun sa description sa Lazada. Ang lure, uh, ten grams to sixty grams. Ito, ito. Hindi makakita sa camera eh. So, maganda siya, pang beginner. Dahil beginner lang din naman tayo. Beginner lang yung uh, hindi na natin pinili. Siya. So yung handle niya, may kasamang rubber. Kaya hindi siguro ito masakit sa kamay. Medyo magaan. Uh, the best to. Gagamitin natin. Sunod naman itong uh, yung reel. Ito. So, mukha naman siyang matibay. Made of plastic. Uh, four thousand to eh. Ah, three thousand. Nakalagay din. Nakalagay sa description niya is three thousand. Kasi ano doon, ang nakalagay may two thousand, three thousand, tsaka four thousand. Itong order ko ay three thousand. Ito na yung reel. Okay naman siya. Sana magamit na rin natin agad. Ito ang tawag dito ito. Floater. Tapos, ang mga set ng hooks. Ang ano niya, sukat number three hanggang number twelve. Ang dami na rin, oh. Tapos, meron din kasamang lure. Ito, lure. Ayan. Free na to pagka bumili ka ng isang set. Kasama na to. Tapos ito, may mga kasamang mga bead beads. Tsaka may mga swivel. Swivel ba yung tawag dyan, guys? Hindi ko alam yun. Ito na yung isang set na in-order ko sa Lazada. Uh, meron kasamang reel, mga hooks, tsaka mga ito, mga lure. Tapos ito na yung rod. For only five hundred sixty-three pesos. So nakasale yan kaya kinuha ko na. Sougayilang. Ayan. Tapos yung handle niya, meron palang sikretong lagayan to. Ayan o. Pwede mo siyang buksan. Ayan. Pwede ka dyan maglagay ng kung ano, kung ano ba magkakasya dyan sa loob. Malalim din. Gaya ng lighter. <laughs> Yan, nakalimutan ko, meron palang kasamang fishing line. Uh, ang brand niya ay Sougayilang din. five hundred meters. Yan, ten pounds. Uh, zero point one six millimeters lang. Medyo maliit, pero pwede na pagtiyagaan. Sougayilang. Made in China.